Noong unang bahagi ng kabanatang ito, sumakay ako ng bus ng Victory Liner na mayroong modelong Yutong C twelve Low mula Kamias pa San Jose, Nueva Ecija. Dito naman sa bahaging ito, bus spotting sa ikalawang pagkakataon sa San Jose, Nueva Ecija at dagdag pa rito ang isang bonus clip na makikita mamaya.
Sa susunod na bahagi, sumakay muli ako ng bus ng G V Florida mula San Jose, Nueva Ecija pabalik ng Caraca, Maynila sa ikalawang pagkakataon. Mas maaga kaya abot hanggang Pangasinan ng sikat ng araw. Dito na nagtatapos ang bahaging ito at maraming salamat po sa panonood.